Merry Christmas! Ito na yata ang pinakamasayang araw sa buhay nating mga Pilipino. Kayo ba? Ano ang pinakamasayang part ng Pasko para sa inyo? Alam niyo, nung bata ako, ang favorite ko yung pagbukas sa mga regalo. Yung mga nakabalot na regalo na nilalagay sa ilalim ng Christmas tree na dapat sa araw lang ng Pasko pwedeng buksan. So nung bata kami, araw-araw binibisita namin yung mga regalo. Binubuhat, tinitimbang, kinakalog, hinuhulaan kung anong laman. At habang papalapit ng papalapit ang Pasko, pataas ang pataas yung anticipation, yung excitement. And then, pagdating ng December 25, pagkagising sa umaga, ay diretso na sa Christmas tree at nagmamadaling buksan yung mga regalo. Na-experience nyo rin ba yon? Masaya, di ba? Ang regalo ay simbolo ng pagpapala at pagmamahal na pinagkaloob sa atin ng Diyos. Ang sabi sa Gospel according to John, "For God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him should not perish, but have eternal life." Ang pinakamahalagang regalo mula sa Diyos ay ang kanyang anak na si Jesus at ang biyaya ng kaligtasan na dulot niya. Tinanggap mo na ba yung dakilang regalong to? Pray tayo. Ama namin, salamat sa dakilang pag-ibig mo at binigay mo ang walang katumbas na regalo, ang inyong anak na si Jesus. Salamat sa kaligtasan na nilaan mo para sa mga nagtitiwala sa iyo. Salamat sa pagmamahal na pinaramdam mo sa amin bilang iyong mga anak. Purihin ka sa aming buhay. Ito ang aming dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.